Tsak, may balot pag uwi. Oh. Ano ya? Buksi, buksi.
Ano?
So, good evening guys. Birthday nga ni Tinorming. Regalo natin ng ano, pinais. May regalo kayo sa inyo, te. Pinais lang, anay.
Sana all.
Pinais.
Nangkuha nyo man siguro ran.
Bukara? Ano ya? Buksi, buksi.
Ano?
Buksi.
Basi.
Wa taran.
Ha?
Buksi. Oh.
Ay, pulutan.
<laughs> Buksi anay, buksi ang pinais.
O diho ah.
Hindi gid mo ito sa tawo ay. <laughs> Okay, kuno kon lapit yung sa bingran ay para kung may paka ay butang las kaldero.
Kita si ano diyo.
Wa ko ginbalot mo ya day tugma kundi mo batunon eh. <laughs> Oh. Isa madingan kon.
Wow.
Oh, happy birthday, te.
Salamat. Oy, nang Dali kamot ano diyo.
God bless. Wala kayong maintindihan nun guys, Bisaya yon. <laughs> Hindi na natin binalot kasi ano, hindi niya tatanggapin. Baka ano ba, palaka yung laman or ano. So, yun lang. Share ko lang. <laughs> Share ko lang. Oh, kapalit ng wallet, guys. Yes. Kung may alam kayo na birthday, magbigay kayo ng kahit ano lang.
Para may kapalit.
Tsak, may balot pag uwi. Oh.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Puto, lechon, manok na buo. Ah.